Ugat para pagbalik ng second session, makapal-kapal na agad yung balat.
Lakad ka, kuya. Pag ganun po. Pag ganun.
Makalimutan na. Ingat.
Boss, thank you po.
Shi, patanggalin mo ng jacket, Shi, pati t-shirt. Pa pakita mo. Pakuba na yan.
Tin, tanggalin mo daw muna ano mo. Ah, ano mo.
Sige po, ingat kuya.
Isa din yan ah.
Patanggal din ako ng t-shirt mo kuya, tas ano, harap eh.
Salubong kayo niya, no?
Ha?
Salubong mo.
Kaya nga eh.
Ay, sorry po. Yun oh.
Tang ino, ayan o, kuba oh.
Ay, tagilid na nga.
Payo ko. Oo. Ko.
Kuya.
Balik ka kuya.
Pogi, balik.
Baka umuwi ka, dito muna.
Yan o, Pogi, harap ka nga doon. Ayan o, payo ko oh. Idol, chest out, chest out. Di mo kaya yan. <laughs> Halika na. Parang ang pato.
Fortunato, ano po ba pilot ko, sir?
Nanginginig na yun.
Ah, laman pa. Sige po.
Shi, ito, isa pa, Shi, isa pa. Oh.
Tulong po kaya?
Papilit yan.
Hmm.
Nanginginig oh.
Relax mo, relax. Ayan o, tamo. Hindi niya kaya straight oh.
Nakano po? Nakakalo.
Marvin!
Ah.
Pinsan! Okay, Pogi.
Tinry mo na, hindi pa?
Oh.
Tin, uy.
Uy, dami, dami.
Sige, Pogi, diretso ka na doon. Doon ka na magbihis. May jowa ka ba? Ilan taon ka na?
twenty-two po.
Single din yung nagbibideo na yan, idol.
Yes.
Ah!
Higa ka muna. Tayo po ka muna, sir. Lalo, lalakas Itong Larry po.
Magandang madaling araw sa lahat. So may kasama tayo ditong future na P N P. Pogi, alam mo sa mga pulis, bawal ang sinungaling. Diba?
Opo.
Pag ikaw sinungaling, hindi ka na namin hihilutin. Isang tanong, isang sagot, tingin ka sa kanya. Maganda si Hershey, pangit.
Maganda po.
Very good, okay. Ah! Kiss mo nga. Ah! <laughs> May jowa ka na?
Wala.
Wala. Single din yan. <laughs> Ano?
Dito, sa masakit ito.
Okay. So going back tayo. Napano ka?
Maano pa yung maga pa eh.
Napano ka? Ano nangyari sa'yo?
Nung ano po yung September po, bigla na lang po sumakit nung ano ko po, yung sa likod ko po.
Mm.
Tas yun, tuwing yumuyuko po ako, sumasakit po.
Walang disgrasyang nangyari? Sumakit lang?
Wala.
Opo.
O, napacheck up na siya?
Opo, x-ray lang po.
Anong sabi?
Pero wala naman po nakita eh, puro negative lang po.
Tapos nakita namin noong December, yun nga sabi ko, ba't parang baluktot na siya?
Mm-mm.
Doon namin napansin. Kaya sabi ko, naku, eh, paano na?
A- a- anong nag-check sa'yo? Ortho?
Andun yung wallet ko sa
Hindi, ah, normal lang po na ano.
Hindi usapin mo muna.
Pero nagpaano rin na po ako eh, yung bone setting po.
Mm.
Baka mo.
Yung pinatunog po dito, ang sakit.
Oh. Oh.
Tas hindi po tumunog yun, pero ang sakit po talaga.
Mm.
Tas um, pangalawang try po, hindi pa rin, masakit pa rin.
Ito, yung pinapatunog?
Oh, hindi, nakaganto po.
Hindi talaga tutunog yun. Hindi naka-align sa loob eh. Uy, sorry, sorry. Sorry. Sa ganito yan. Hindi naman kasi pag tumunog, okay na.
Hmm.
Hindi yun ganun. So, ano pa napagawa mo bukod sa bone setting?
Ayun lang po, tsaka hilot-hilot lang.
Nakailang bone setting or manghihilot ka?
Sa bone setting po, isa lang po.
Mamaya na, mamaya na.
Mm.
Sa hilot, ano,
Di pa, hindi ka pa nga tapos eh. Mamaya na kaya pag nalabas.
siguro tatlo, apat. Wala namang ano.
So, pangilan tayo? Panglima.
Hmm.
Pang-anim. Tama. Game. Narinig naman na natin. Eh, nagpa-check up na daw. Wala daw palang nakita eh. Patingnan nyo, kahit hindi manghihilot. Sige, Pogi, tagal ng t-shirt na pa. Huwag kang mag-alala, aalagaan ka ni Hershey. Ah, she, oh. Future police, oh. She. Saka she, walang bilbil.
Yes.
She. <laughs> Ginawa. Ba't wala kang jowa, Pogi?
Wala po.
Kamay.
Ano na, ano na, likod ka.
Ay, hindi pala siya kita.
Sabi bumaba ang
Luwa eh, oh! Luwa! Oh, didiin ako, oh. Luwa yung buto, oh. Ayan, oh. Hindi nakita to sa x-ray.
Hindi.
Sige. Wala na natin to. Huwag na tayo mag-aninag. Hanggang saan to? Ito. Pogi, taas mo kamay mo. Ito, Pogi.
Ready ka. Yan.
Shi, kontra mo dito, Shi. Kontra mo dyan. Papasok yan. Ah, dito. Bin, dito ka, Bin. Baon mo, Bin. Dito ka, Shi. Pababa ka. Shi, padiin na, padiin, padiin. Okay, tira, Bin. Pasok. Grabe.
Dito wala na. Dito na lang. Wala na yan.
Paano na yan? Pababa.
Pababa na.
Isa pa, Bin. Shi! Kuha!
Ilalagay ko to.
Sila na gagawin mo mamaya-maya.
Shi, palit tayo, Shi. Nandyan yung pwersa na kailangan. Doon ka sa pababa.
Yung exercise, ha? Ha? Lalagyan mo ng unan yan. Tignan mo talaga. Kailangan alagaan mo yan. Dumiretso na yung likod mo.
Nay, pogi ako, Nay. Nay. <laughs> Nay, pogi ako.
Oo.
Ako na yung nagpagaling sa'yo, Nay, tas hindi pa rin pogi. <laughs> Pilit si nanay. Ayan, pantay na siya.
Ayun, lumubog, oh.
Bin, uulit-ulitin natin to, Bin.
Oo, no? Lumubog, no?
Puro ganon.
Lumubog, no?
Lumubog, no?
Game, Bin. K- kanina kita mo luwa?
Oo, oo nga eh.
Bin, oh.
Sabi sa'yo, hindi ganun-ganun yan. Kala mo hilot, ganun. Kala niya hilot, yung may, may langis-langis pa eh. Hindi yan, di ba dito?
Pwede. Talaga ganyan pala yung ginawa sa akin ng tatlong loko-loko to, ah. Uy, ang laki ng Bin, ah. Ako muna, normal na ba? Ay, ang ganda ng improvement niya. Ganda, oh. Teka lang, Pogi, pasensya ka na, didiinan kita, ha? Lusot.
Mm.
Makukuha to ng one shot.
Yun, lubog, oh. Ayan, oh. Umano na. Pumasok, ito mo, nagkakanal, oh.
Wait lang.
Mm.
Ang tigas. Lakas talaga ng kamay mo, kanina. Naipasok mo. May malaki putang ina.
Ah. Pogi, kanina pa saan bubulong yan? Kunin ko yung pangalan mo. Okay, so pagpahinga muna natin. Ang tanong kung kuba pa ako na nagsasabi sa inyo, hindi na pantayo. Ang tanong na lang yung baluktot. May konti pa. Hindi kinaya ng one shot, nagpaltos na nga oh. Pag meron kayo nararamdaman sa spine nyo, kung ako sa inyo, kahit huwag kayo sa akin pumunta, ipaayos nyo yun agad. Kasi habang tumatagal yan, pahirap yan ng pahirap. Nagbibigay kayo na, mag, na magkaroon ng chance na maging imposible na maibalik yung pilay ninyo. Ako nagsasuggest lang para sa inyo ha. Huwag niyong patagalin. Mas mahihirapan kayo niyan. Pagpahinga muna natin to si Police. Yung future boyfriend ni Hershey. Tapos maya-maya tingnan natin kung kuba pa. Okay, question. Masakit, masarap? Hmm. Goods, goods. Okay, good. Narinig yan? Mas goods yan kay Hershey. May tira pa pero baka sakaling kaya na.
Sir, ganito ka, sir.
Oh, ano lang, ito lang. Diin mo to. Straight na kamay.
Sige, sir. Sige.
Straight na kamay.
Sige.
Ano? Oh, congrats. Hala, nakakaganyan na siya. Kaninang umaga, tinesting ko siyang iganon eh.
Mm.
Masakit? Pag hindi mo kinis, ibabalik ko pilay mo ah. Huh. Ang hirap ng pilay nitong batang to. Ang tigas. Ikaw magtulak, Paul. Ako magpapasok sa loob. Tara, tira tayo. Ay! Shi, ikaw mag-ano. Ikaw mag-lock. Game. Okay, harap ka doon.
Sinong ano? Tulak.
Ikaw magtulak. Tira, tira. Ooh. Bibigay ko sa'yo mamaya yung pangalan niya sa Facebook, ha?
So, aral lang. <laughs>
Ah, ah, kumbaga ano, talagang...
Eh, ano siya eh, breadwinner siya doon sa mga kapatid niya eh.
Teka lang, Si, teka lang. Tira, tira, Si, tira. Teka lang, Bea. Teka lang, teka lang, Si. Tira. Teka lang, ha, teka lang. Okay, game, tira. Ang tigas talaga. Ang tigas. Teka lang. Isa pa. Napapogi. Pogi, ugaliin to ha. Tagilid, upo tayo. Okay, pogi, diretso mo tayo.
Tayo ka, Pogi, sa flooring. Harap ka, sa, harap ka dito sa camera. Tingin mo ba tatanungin pa kita kung ano nagbago? Ha?
Hindi.
Good.
Hindi niya kasi ano, sir, alam na kung tabingi pala. Parang naging comfort zone niya yung ganun.
Oo. Hindi pa yan okay. So Marvin, John Paul, medyo may pagkatabingi pa. Pogi, upo ka muna. Pahinga muna tayo. Pogi, uulitin ko ah. Pag nagsinungaling ka, talagang ibabalik ko pilay mo. Maganda to, hindi?
Maganda po.
Ah, sexy mataba. Bawal sinungaling!
<laughs>
Bawal sinungaling. Sexy mataba.
Sexy po.
Ah! Oh, titignan na.
Sinungaling.
Teka lang, teka lang, Shi. Baka hindi na kailangan.
Sir, makis.
So, nandito po yung manliligaw ni Hershey. <laughs> Pogi, titigan mo sa mata. Ano yung maganda sa mukha niya? Isa, isa lang ha, isa lang, isa lang. Lips, ilong, o bibig. Shi, huwag ka naman ngumiti, pakit ka rin eh. Ano ka lang, seryoso ka lang, seryoso ka lang.
Ang gagawin.
Teka lang, papapili. Idol, ano yung maganda sa mukha niya? Lips, ilong, bibig.
Yung ngiti niya.
Wow! Sige, idol, sige. Sarap mo, te. <laughs> So, ano po, dinala sa amin to ng stepfather ni Idol na Kuba, hirap maglakad. Lakad mo kanina, parang zombie, pilipit pa yung balakang mo. So, first session, unahan ko na kayo, may konti kaming tira, pero around ninety to ninety-five percent yung naibalik namin. May mga magapa siya sa loob, pero tinanong ko siya, asan na yung ngalay? Ah, nung pinagpapahinga namin, biglang sabi niya, sir, wala na. Wala nang, wala nang ngalay. Dito, kirot dito.
Hindi ko po masyado maano ngayon eh. Pero dito meron onte.
Konti na lang. Testingin mo nga, Pogi. Testing mo lang, ha. Iganon mo, ha.
Eh.
Pag-apa. Sige, test, straight mo. Pag ini-straight mo, saan masakit?
Eto. Ayan. Ito na dito.
Wait lang, Pogi, ha. Sige, patong mo lang, patong mo lang. Straight mo. Maga pa sa loob. So, eto yung kayang iyabang ng team ko. First session, shi, doon ka, shi, doon ka, shi. Kuba to, kuba to nung dinala sa amin. Sir, tanggal ka ng t-shirt mo. Yan, tayo ka, Pogi. Ah, shi, doon ka siya sa may gilid, shi. Hindi mo pinipilit yan? Hindi.
Ay.
Liyad ka nga. Oo nga, okay, sige. Hindi naman pinipilit. Sige, bihis ka na. Yan. Ulit, ulit, Pogi. Sabihin mo naman, Pogi, yung bata ko na ang ganda ng ngiti mo. Pogi. <laughs> Pogi.
Hmm.
Pero mamaya, hindi na makatulog yung bata ko, ha?
Nakangiti na lagi.
Pogi, Pogi. Sabihin mo ng magandang ngiti niya.
Ang ganda ng ngiti mo.
Yeah! <laughs> Sir, tayo, sir.
Sabihin kita sa mama mo.
<laughs> So, ano po, first session ito, tingnan natin kung makakalakad na maayos. Kasi kanina yung lakad niya parang nakaganon eh. Nakaganon eh. So, first session, tara, idol. Masakit pa yung lakad?
Unting-unti na.
Medyo konti na lang po.
Konti na lang. Tara.
Pwede po makialam.
Sige, sige. Chinelas naman ni Hershey.
Pogi, mukhang kinikilig ka sa bata ko ah. <laughs> Okay, okay. Oh, napapa-okay siya. Sige, Pogi. Teka, Pogi. Ang ganda na ng tayo mo kahit papano. Ramdam rin. Ganda ng tayo mo. Ah, ano mo na yung ano, ano mo na yung... Akin na yung cellphone!
Huwag na ako na.
Ano yan? Pogi kasi, ako Pogi, sumabay lang ako sa tiga-ayos. Ah, ano tawag dito? Ah, uh, ano ba masasabi mo sa bata ko? Ah.
Ang ganda ng ngiti mo.
Yeah! Uy, ano yun? Yakap! Yakap! Ah! <laughs> Sige yan, idol. Okay. <laughs> Halika dito, Pogi. So, ikaw yung magdidesisyon, hindi kasi kami. Kasi ikaw naman yung nakakaramdam ng improvement. Kung ikaw yung tatanungin, pang-post na to, hindi pa.
Pang-post.
Pang-post na. Okay, pang-post na to, pero unahan ko na kayo, may tira to. Sa nanay po nito, pakibalik po siya kasi may tira pa po tayong konti, ha? Sir, i- inano ko na, ha?
Mm.
In-inform ko na yung nanay. May konti pa po tong tira, hindi pa po two hundred percent na magaling, ha? So, kita-kita po tayo sa second session ni sir. Pag may ganito kayong case, kita nyo naman kung gaano kalala kanina. Pilipit na kuba pa. For seven months.
Up.
Pero yung pilay daw mas matagal. Hindi mo na maalala kung kailan pa yan.
Hindi na.
Elementary ka pa, high school pa lang nun.
High school na po yun.
Mga anong year kaya?
Ay, hindi. Ay, senior high po.
Anong year ka na ngayon sa college?
Third year na po.
Tagal na.
Sabi ko sa'yo, sir, eh, kaya kanina nung binabalik ko, hindi dapat to ganito katagal eh. Ay, hindi dapat ganun katigas kung seven months lang eh. So, pag may ganun kayong case, pero kung gusto nyong ligawan din yung bata ko, so, isa to sa mga ikakompetensya nyo.
Kaya ano sinasabi?
<laughs> So, paano? God bless you sa lahat! Pag bigay ko sa'yo number ni Hershey. Ah! <laughs> God bless po! Kita-kita po tayo dito. <laughs> Kachi. Sige po.